Ang video profile po natin ngayong araw ng Martes ay dito po sa pwesto ni Madam Ila and Banji. Meron po silang ito, talong. Ayan po. May sitaw. Mayroon ding bonitong ampalaya at siling panigang. Ay, siling panigang, siling Taiwan. Ayan. Ayan po, may bumibili ngayon. Good morning, Madam. Madam, anong talong po ito? Prolifica. Magkano po asking price niya? twenty. Yan o, kaganda ng mga ano ni Madam. Dito lang po yan ha, sa pwesto ni Madam Ila. Eh, yung siling Taiwan po natin, asking price po. Pa? two fifty. Yan. Ah, medyo may berde kasi siya. two fifty. Eh, yung bonito po natin, forty-five. Madam, anong sitaw to? Green. Magkano po yung asking price? eighty. Yan. Ang peso po ng Ila and Banji po, pagpasok nyo po, ayan po yung puno, makikita nyo, one, two, three, four, panglabing isang pwesto po, bandang kaliwa po, ayan po. Ayan. Good. Madam, ilang taon na sa Kadora na po ba kayo? thirty? Tagal na rin pala. <laughs> Tagal. Madam, anong barangay po ba tayo? O, sa Barangay Bitas, yan. Dati po yung nasa lumang sangitan, nasa gilid lang sila ngayon. Medyo okay naman na yung pwesto nila. Hindi nasa gilid. Ba- baka may shoutout ka, bossing. <laughs> Okay. Maraming salamat po, madam. Yan. Hello mga kapalengke, mga ka-farmers dyan at sa lahat ng mga sakadora, sakadoro dito sa ating baksakan. Welcome back again po sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, Dante V, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay araw ng Martes, August twenty-nine, at araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga gulay na dumadating o bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa ating pagtatanong ng mga asking price sa ating mga kaibigan kasamaan sa Kadora, sa Kadoro, upang malaman po natin ang mga presyo ng kanilang mga gulay ngayong araw po ng Martes. At kung bago pa lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our YouTube channel, Dante V, para po maging updated po tayo sa lahat ng mga presyo ng gulay dito. Pwede din po natin i-like at i-share ang ating video para naman po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po mag-update.
Dito po tayo kay Ate Abel. Ang dami niyang ano, yun oh. Itong talbos ng sili. Bihira kasi ang talbos ng sili nitong mga nakaraan eh. Ito si Ate Abel.
Natin ha, twenty-five. Ha? Ganon. Nine. Ilan ilan yung segunda?
Ate Abel, magkano yung ano natin ngayon? Talbos ng sitaw. Ay, anong sili po?
Sili po. eighty po asking eh. Ala pang gumagalaw eh.
Oh. eighty ang asking niya, wala pang gumagalaw. Yung upo niyo ba, balag ba yan?
Upo po, balag, pero matanda puno na.
Magkano po yung asking?
eighteen po.
eighteen. Ito, kagaganda ng okra ni Ate Abel, oh. Ang lilit ay ang kasarapan eh. Sa okra mo, Ate Abel?
Okra po. Ito po, doon tayo.
twenty-five ang asking niya, kagaganda ng okra. Anong talong to, Ate yan, Abel?
Ito po, mucho.
Magkano mucho natin?
twenty asking ko po.
twenty. Ito, segunda lang ba itong ala?
Ampalaya po, yun na good. Matanda puno na.
Ano ba to?
thirty-five po ang asking.
thirty-five. Anong ampalaya yan?
Mistisa po.
Ah, ito pala mistisang matanda na. Ganyan pala pag tumanda yung <laughs> Oh, parang tao lang din.
Parang tao.
Okay. Okay.
ninety-five yan, ninety-five.
Sala yung sitaw mo, ano yung sitaw mo?
Matindi man. Sito po, Negro Star.
Magkano yon?
ninety asking po, bawasan ko daw, sabi ng buyer.
ninety. Ate Abel, kaganda ng, ano, ng bisita mo sa tabi.
Opo, ito po dalag.
Eh. Oh, ah, cute na, cute na, no? Ah, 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 sa iba yun, taga saan po ba kayo?
Akin po yung palaya. Kanya po yung palaya. Bantog.
Oh, yan, isa po.
Aning Guimba.
Isa po ano to, isa po kakagulay natin, taga Bantog, Aning Guimba, yan.
May darating pa yan, marami pa.
Ayan.
Kanya talong.
Pero dito po kayo talaga sa Cabanatuan.
Hindi na bawas sa sangitan.
Ah, sa sangitan niya.
Sa Bago, San Isidro.
Pero taga saan ka talaga? Yan, taga Bantog, ayan. Yan, sa mga kagulay natin, pag kung makita niyo ako, kung kilala niyo po ako, pwede po tayo makipag-jamingan para po ma-promote natin yung mga gulay natin. Marami. Madam, anong, anong pangalan niyo po? Po? Alin. Yan, si Madam Alin.
Yan mo, anak, manonood ka.
Kakit, kakit. Madam, uh, mag-subscribe po tayo sa ating YouTube, ha?
Sige po.
Ayan, salamat po. Kaganda ni Madam, no? So, alamin natin yung bayabas. Magkano na yung bayabas natin? thirty. Ang laki ng binaba, no? Oh, yung papaya ba ni, ano, magkano?
Ah, dose.
dose. Ito ang malaking binaba, yung bayabas, ano? Oh. dose yung papaya. Salamat.
Okay, sibuyas, kalabasa.
Dito po sa pwesto ni Ate Iniko, alamin po natin ngayon yung mga presyo ng kanyang gulay. Mamaya po, marami pang mga gulay na darating si Ate Ini. Ate Ini, magkano na po ngayon yung ano natin, ah, mustasa?
Mustasa, quince po, dose.
O, fifteen, dose po, medyo bumaba yung mustasa. Ay, yung talong na bilog natin, three fifty. Bumaba din, no? Bali, three hundred fifty isang bundle, thirty-five isang kilo. Bumaba, no?
Opo, bumaba.
Bumaba yung mga gulay yata ngayon.
Bumaba.
Etong ano natin, itong sipiyan natin, ano?
Sophia po, bumaba rin, nag-eighteen po.
O, eighteen, nung nakaraan, mga twenty-two, twenty, ganyan, ano? Ngayon, eighteen. Etong ano natin po, pipin, ah, sibuyas na puti.
Ayan po, seven hundred.
O, mababa din. Ah, seven hundred, local po yan, ano? Ayan. At yun, meron ka pang ano dito. Ano ito ang palaya?
Segunda lang po yan.
Ano itong segunda nito?
twenty-five po, benta.
Ah, ano ang palaya to?
Mistisa.
Ah, mistisa na segunda, twenty-five ang kanyang asking price. Maraming salamat, Ate Ine. Ano pang gulay yung darating mamaya?
May pechay, may sitaw, may okra.
Ayan. Magkano ba yung pechay natin ngayon?
Eh, ko lang po, pag nauuna, medyo maaga-aga, twenty, fifteen, eighteen.
twenty, ano? Medyo nagmura, ano?
Opo, pag hapon, sampu na lang.
<laughs> Ayun, ang hirap pag tumatanghali, mahapon na. Ito, mga ano to, mga mais na ano po ito, madam?
Ilaw po.
Dilaw, magkano na po yung dilaw natin ngayon?
one fifty po.
one hundred fifty. Bali yung per bundle na yon. Nagmura din, ano? Nung nakaraan, nasa eighteen, na, naging twenty, ano pa, eh, di ba? Oh, kasi pag naman ni sir mag ano, bundle ng talong. Kailangan.
Para gumanda yung talong.
Ayun, oo, okay.
Baka maganda yung bibili.
O, kailangan maganda rin yung pagka-bundle mo, ano?
Para maganda, baka maganda yung bumili.
Ah, mag- <laughs> Ayun. Ayun lang, talo tayo doon pag maganda daw yung bumili. Salamat, sir. Ah, dito, si Ami, maganda yung talong niya, oh. Kahaba. Ami, anong talong to, Ami? Anong talong to? Magkano yung Fortuner natin ngayon? O, asking price niya, twenty-five. Eh, yung anong daan natin ng sili?
eighty.
Talbos, eighty. Yan, kagaganda, oh. eighty. Ayun, anong sitaw yun?
Star Premium.
Star Premium. Magkano yung Star Premium?
Sandaan as.
Sandaan ang asking. Maraming salamat, Madam Ami. Bago natin ituloy ang ating pagtatanong ng mga asking price, shout out time muna po sa ating isang subscriber sa ating YouTube channel, si Madam Ana Michelle Francisco. Shout out po sa inyo, Madam, at isang magandang araw po sa inyo. Yan, nagpa-shout out po. Ingat po tayo lagi, Madam. Tuloy na po natin ang ating pagtatanong.
Ay, sir, oh, kagaganda ng upo mo. Balag ba to, sir? Ano, Jemar?
Apo, balag po.
Magkano to?
twenty po.
Ito, maasenso na si, Jer, si Sir Jemar dahil laging gulay. Eh, yung ano natin, itong bonito ba yan?
Bonito po, fifty.
As, fifty ang asking price. Itong patola natin may palitpik.
Dito po, twenty din po.
twenty. Itong sitaw natin, magkano na ngayon? Ay, itong ano, sili.
Sili po, sixty.
sixty. Ayan, marami ka rin pipinong puti, oh. Magkano yung pipinong puti?
Yan po, fifteen po.
fifteen, mura lang. Anong ano to? Anong sitaw to?
Premium Star.
Prime Minister, magkano to?
one hundred po.
one hundred. Salamat, Sir J. Marcong Pogi. Yan ha. Kung kailangan nyo ng maraming gulay, maaga pa lang. Anong oras ka ba maraming gulay? Aga pa.
Magte-ten.
Oh, ayan oh. Kadaming gulay na agad ni Sir Jemar, oh.
Patola.
Okay. Dito po tayo kay Ate Baby, nagdadating ng pala yung kanyang mga gulay. Pero tanong natin yung kagaganda ng okra niya. Ate Baby, magkano yung okra mo ngayon?
Eh, ang asking ko thirty.
thirty, kagaganda ng okra niya, oh. Anong talong to, Ate Baby?
Propelica.
Magkano itong prolifica natin?
Eh, maliliit, one sixty.
one sixty. Ayun, one sixty. Isang bundle na yon?
one sixty.
Mura pala, ano? Eh, ano ba to?
Eh, ito mucho.
Yan mucho, magkano?
fifty.
two fifty. Yan. Ayun, siling Taiwan natin. Ito, ito yung ginto ngayon eh.
four fifty.
four hundred fifty. four thousand five isang bundle, ano? Okay. Ate Baby, anong ano to? Anong sitaw to?
Ano yan eh?
Negros. Magkano yung Negros?
Eh, sandaan yung ganyan.
Sandaan. Ayun sa Bulacan White natin.
Eh, yung maganda, kinuha ni Melvin, one two.
one two.
one twenty.
Oh, one hundred twenty. Maraming salamat, Ate Baby. At dito po tayo sa kaibigan natin, Pogi Masipag, na walang iba kundi Kuya, si Kuya Marco. Kuya Marco, ano yung mga mais mo ngayon?
Dilaw lang.
Dilaw lang, walang puti. Magkano yung dilaw natin?
one seventy.
one seventy. Mukhang medyo pagod si Sir Marco. Mukhang medyo may ginawang milagro kahapon to, kaya pagod. <laughs> Matulog ka muna, Kuya Marco. Yan. Salamat. Yan, dito kay Sir Alfred. May mustasya siya, sigarilyas. Ayan o. Sir Alfred, magkano yung mustasa natin ngayon? fifteen. Ay, kamura, no? fifteen lang. Ito. Ay, magkano yung sigarilyas natin ngayon? Asking price. one thirty ang asking price niya. Ayan, kay Jane Tisayo, meron siyang Sophia kalabasa. Dumadating pa lang, ang dami. Ayan o.
Sophia, Sophia.
Magkano yung kalabasa natin, Sophia? Asking price?
one eighty.
one eighty. Okay, asking lang yan. Salamat.
Sophia ka na.
Ere, may kalamansi good. Madam Rochelle, magkano na yung ano natin kalamansi ngayon? Asking price lang. Oh, twenty-five ang kilo. Ang daming ano, siling panigang. Oh. Eh, yung panigang natin, magkano? eighty, yan, bumaba na yung panigang natin. Mula two hundred, naging one hundred fifty, naging one hundred. Ngayon, eighty na lang.
Kuya, sa ano? Sa A B, sa A B S C B N yan.
Ah, hindi po, sa Cabanatuan po ito, kay Mister Palengke po, Dante V.
Ano yun? Ito maganda.
Dito po tayo ngayon sa pwesto ng aking kaibigan, si Madam Ella. Alamin po natin yung presyo ng kanyang kamatis. Napakaganda po ng kanyang kamatis. Ayan po. Galing po ito ng Nueva Vizcaya. Ayan. Magandang umaga, Madam Ella.
Morning po.
Madam, Madam Ella, magkano yung big natin?
Bigyan ta ng one thirty-five na lang.
Ayan. one forty. Kagaganda ng mga ano nyo. Tapos pag natawaran pa siya, bababa pa doon. Eh sa ano natin?
Bawas ko ng konti. Kaya sa medium, one twenty, sagad na yan.
Medium. one twenty, sagad na raw. Ayan na.
Pagkagawa kita ng mga ganito, half five.
Ayan, merong bibili ngayon kay Madam Ella.
Okay na ganyan.
Meron din siyang sinibuyas.
O, sige.
Ayan ha, meron agad bumili kay Madam Ella. Kaganda ng umaga ni Madam Ella.
Kamatis po.
Eh yung gabi natin sinibuyas.
four hundred po.
Ayan. Kaganda ng umaga ni Madam Ella ko, may bumili agad na kamatis sa kanya.
one twenty.
Ayan, walang kupas ang kagandahan ng ating ano. <laughs> May bumili agad natin tingnan mo ha. Pumasok pa lang ako ha. Kailangan lagi ka nakangiti pala. Ano? Tingnan mo.
Para may bumili.
Okay. Ito, sampalok. Magkano kayo sampalok ngayon? Tanong natin.
Palok sa kanila. forty-five po sa
Madam, magkano sampalok natin ngayon? Asking price. four hundred fifty. Medyo bumaba naman na ng kalahati halos. Dati nung nakaraan eh, nasa ano ito eh.
nine hundred.
one hundred plus pa ngayon, no? Uh, yan, magkatabi lang po sila ng idol natin ni Madam Ella na medyo maganda yung gising ngayong umaga. Uh, salamat ulit, Madam Ella.
Eh, thank you po.
Shout out po again kay Ana Michelle Francisco, isa po nating subscriber sa ating YouTube channel. Ayan, merong ano, ay patolang kinis si my friend. My friend, magkano yung patolang kinis mo? Asking price.
Dosi po, asking.
Oh, dose lang. Kagaganda ng ano, kasing ganda po ng aking best friend, no? Kagaganda ng ano niya, patolang kinis. Ere, siling Taiwan, no? Magkano ba tong siling? Magkano po asking price ng siling Taiwan ngayon? four hundred, sakto. Oh, asking price four hundred. Kagaganda ng siling Taiwan, no? Dito yan kay madam.
Na ano? Na
Ito, tanong natin yung ano, labong.
Oo. Isang puno lang yan.
Ano, magkano na yung labong mo?
fifty po asking.
one fifty pa rin ang asking.
Wala pa pong bawas.
Walang pa... Ay, oh, kadadating pero kagaganda. Galing Laur, ano? Kagaganda ng labong ng Laur. Ayun, Taiwan Sea natin na ganitong size.
Po?
Taiwan Sea na labong na ganito.
Ay, doble dos po asking. Wala pa pong pa din pong bawas.
twenty-two. Yan. Wala pang bawas dahil kalalagay pa niya lang.
Ha? Ere? Kanino ba yon? Lima na yon? Eh, M D.
Sophia ang kalabasa, oh, eighteen ang asking.
Iisa pa lang po'y bawas.
Wala pang bawas dahil kasi kadi-display pa lang eh. Ah, etong sampalok mo.
forty-five po.
forty-five. Yan, maraming salamat. Dito kadaming good na kalamansi ni Madam Menchi. Tanong natin. Ma- Madam Menchi, magkano kalamansi natin ngayon? Asking price. Oh, six fifty. Kagaganda ng kalamansi niya, six fifty. Ala, ito na yung galing ano, galing Singapore na Sakadora. Nagbakasyon po ng isang linggo sa Singapore. Good morning po, Madam Ara. Na, sarap ng bakasyon niyo po. Madam Ara, magkano na yung kalabasa natin na ganito kalaki? twenty. Ah, bali, ano to? Anong kalabasa ito? Ah, Suprema. Ha? twenty. Kamusta po ang Singapore? Yeah. <laughs> Galing po siya ng Singapore. Isang linggo po siya nagbakasyon doon. Dito tayo sa kaibigan ko. Meron siyang mga sibuyas na puti, pati sibuyas na pula. Ayan na. Ito, araw-araw, oras-oras busy ito eh. Lagi may ginagawa eh. Good morning, my friend. Kamusta na, my friend? Lalo tayong gumaganda. Magkano itong sibuyas natin pula ngayon?
Ay, bumaba po.
Asking price, magkano?
one thousand.
Ay!
Isang libo na lang po. one one Yes.
Bumaba dati sa one two, ngayon one thousand na lang.
Ang puti po ay seven hundred, six hundred, five fifty.
Yung puti. Ay, bumaba, bumaba, no? Bumaba yung mga sibuyas ngayon.
Yes po, bumaba ang sibuyas at wala nang pambili ang mga tao.
Yan. Eh, wala na rin pambili yung mga tao, pero yung ibang tao, maraming pambili.
Mga tao, maraming pambili.
Okay. Dito tayo sa best friend ko. Tanong natin sa kanya yung kanyang gabing galyang. Oh, yan, puro gabing galyang, oh. Best friend, magkano yung galyang natin ngayon? Best friend, magkano yung galyang natin ngayon? Asking price. forty-eight. Natutuloy, forty-eight. Eh, yung sigarilyas natin, magkano? one forty. Kasi pag ng best friend ko, yeah. Oh, one thirty. <laughs> Oh, one thirty. Ayan, meron din tayong siling Taiwan. Magkano yung siling Taiwan mo? Magkano? three eighty. Yan. Best friend, best friend ang sipag mo, yung katabi mo, wala, ano? Ito yung best friend ko. Yan, shout out po sa mga apo ng best friend ko.
Ayan po, kagaganda ng sigarilyas.
Kaya yung mga farmers eh.
Ere, merong pipino bakla. Kaibigan, magkano yung bakla natin ngayon? Asking. seventeen? Oh, seventeen. Dito, alamin natin yung kalamansi. Magkano yung kalamansi nga sa Samburite?
six hundred po ngayon.
Oh, six hundred. Bali, thirty kilos po yan. Ito, kagaganda ng ano niya, okra niya. Oh.
Ano, hindi rin kay C K yan?
Madam, magkano yung okra natin ngayon? Ang gaganda, two five.
two five.
Oh, twenty-five. Kagaganda ng okra. Dito kay Ate Santa, tanungin natin yung pipili niyang puti, pati yung bakla. Ito yung ano, yung best friend Marisco. Kaganda talaga ng best friend Marisco.
Natagpuan na naman kami.
<laughs> Ate Santa, magkano yung puti natin pipino?
Eh, eighteen, asking.
Asking price niya, eighteen. Yung, yung bakla,
Namin. Kasi
fifteen. Yan, oh. Maganda niya.
timbang mo nga kay Jan Jan yung isang kandin.
Pero yun, daming ano, daming talong ni Ate Santo. Tanong natin anong talong to. Ate Santa, anong talong to? Mucho. Magkano yung asking price natin ngayon? De, doble dos? Oo. Doble dos ang gusto ni Ate Santa, pero tinatawaran siya ng twenty. Ang maganda kay Ate Santa lagi yung okra niya, yun. Oh. Magkano yung okra? Yan. Siyempre, magaganda yung gulay. Siyempre, maganda rin yung sakadora si Ate Santa. Parang di nagkakaedad si Ate Santa. Eh. Laging fresh. Yan. Oh. Dito kay Lorna, oh, may patolang kinis, talong na bilog, pati yung ampalayang bonito. Tanong natin. Ma'am Lorna, good morning. Ay, hindi pala si Ma'am Lorna. Good wala. Madam, good morning po. Magkano po yung ano natin, patolang kinis? Asking. fifteen ang asking. Isa ano po sa bilog na talong? forty-five. Sa bonito po? sixteen? Ah, fifty. Yan. Kagaganda ng ano. Kaganda ng bonito. Eh, saan po natin, Sophia? fifteen. Saan po ba si Ma'am Lorna? Ayan. Tinatamad pa yung ano, yung si Madam Lorna. Maraming salamat po, Madam. Ay, dito kay Ate Peli, tanong natin itong luya niya. Kagaganda na luya ni Ate Peli. Ate Peli, magkano yung luya natin?
thirty-five eh, magtumaas. Dating thirty-five ito, ngayon forty-five na.
Ah, medyo umangat ngayon yung luya, forty-five ngayon. Yung dating thirty-five, naging forty-five.
Dati ako, ang dating thirty-five naging forty-five.
Yan. Ah. Ate, ano ba? Ano bang, ano to, kamote?
Ang kamote naman, dating forty-three, naging thirty-five.
Ah, bumaba, thirty-five.
thirty, bumaba.
Ano bang kamote to?
Uy, Kete Bioli. Kamoteng puti.
Puti, yan. thirty-five na lang ngayon. Okay. Maraming salamat po.
thirty-five, thirty.
Medyo maaga kaya yata ngayon. Ah, medyo mas sinipag siya, sinipag. Thank you.
Mas maaga si Jenny.
Ah, si Jenny, ay, ay talagang maayang kaibigan natin yan. Talagang maaga lagi yan eh. Ay no, puro ay. Puro sibuyas na pula. Oh.
Kaya ako gabaldon ako eh.
Ah. Pag, magkano yung di uno natin sibuyas na pula? Ah, balita ko bumaba, eh, no?
one two two dyan.
one two dito. Eh dito sa medyo medium.
one thousand fifty lang isang libo.
one thousand fifty dito, one thousand two. Eh yung puti po natin.
Ayun, puti po, seven hundred, five hundred. Puti, wala nang presyo.
seven. Oh, yan.
Walang presyo.
Walang presyo. Oh.
Buwisit na ako ng gobyerno na yan. Mga mga puros mga kwan.
<laughs>
May mga sibuyas na puti. Nangunguha na sila ng sibuyas na puti.
Ah, gano'n. Nag, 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 ano na, yung mga China.
Buwisit ang gobyerno.
<laughs>
Noon gustong gusto ko. Ngayon, okay, hindi na okay.
Ayan. Yan, nagagalit ko. Si, yung kaibigan ko. Ate Mia, ang, ang daming ano, ang papaya. Ate Mia, magkano yung papaya mo ngayon?
Ah, quince po ulit.
quinse. Ano ang palaya to?
Ah, mistisa po.
Magkano yung mistisa natin?
Doble cinco.
Doble cinco. Ito ang puso mo.
O, magkano ka dito para alam natin pwede bakla?
Yan. Ate Mia, anong puso to?
Ah, saba.
Magkano ito? eighteen. Okay, salamat.
Benta natin quince na. Ayun na po,
Ere, good na good yung ano, yung ano, yung pechay ni my friend Checo. Ma'am Che, magkano yung ano natin ngayon? Yung pechay, asking price. twenty. Mukhang maganda na kondisyon nyo, wala nang nararamdamang sakit. Yan. Pero wala siyang lipstick ngayon, nakunan ko ng natural na ayos. Ayan po ang natural niya, maganda pa rin as in. Ayan. Salamat, Ma'am Che. Eh, yung, yung mustasa natin, magkano?
Mustasa po natin, wala po ako ngayon eh.
Hmm. quinse. Ah, quinse. Okay, thank you. Ayan po mga kapalengke ang pinaka-asking latest natin ng mga presyo ng gulay dito sa mga ating baksakan sa Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my F B page channel kung hindi pa po tayo nakapag-follow. Ganun din po, mag-subscribe po tayo, pumunta po tayo, bisitahin natin ang ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke, para updated po tayo sa lahat ng mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating mga video para po sa iba nating kasamahan. Salamat po sa suporta at panonood. See you again tomorrow. God bless us all. Bye-bye.